At nang siya'y bumaba mula sa bundok ay sinundan siya ng lubhang maraming tao. At narito, lumapit sa kanya ang isang ketongin at siya'y sinamba na nagsasabi, Panginoon, kung ibig mo ay maaaring malinis mo ako. At iniunat niya ang kanyang kamay at siya'y hinipo. Na nagsasabi, ibig ko, luminis ka. At pagdakay nalinis ang kanyang ketong. At sinabi sa kanya ni Jesus, ingatan mong huwag sabihin kanino man. Kundi humayo ka, pakita ka sa saserdote, at ihandog mo ang alay na ipinagutos ni Moises. Na bilang patotoo sa kanila. at pagpasok niya sa Capernaum, ay lumapit sa kanya ang isang senturyon. Nasa kanya'y naman hik. At nagsasabi, Panginoon, ang aking alila ay nararatay sa bahay. Lumpo at lubhang nahihirapan. At sinabi niya sa kanya, paroroon ako at siya'y aking pagagalingin. at sumagot ang centurion at sinabi Panginoon hindi ako karapat-dapat na ikaw ay pumasok sa ilalim ng aking bubungan datapwat sabihin mo lamang ang salita at gagaling ang aking alila sapagkat ako rin naman ay taong nasa ilalim ng kapamahalaan na may nasasakupan akong mga kawal. At sinasabi ko rito, yumaon ka, at siya'y yumayaon. At sa isa, halika, at siya'y lumalapit, at sa aking alipin, gawin mo ito, at kanyang ginagawa. At nang marinig ito ni Jesus, ay nagtaka siya, at sinabi sa nagsisisunod. Katotohanang sinasabi ko sa inyo, na kahit sa Israel man ay hindi ako nakasumpong ng ganito kalaking pananampalataya. At sinabi ko sa inyo, na marami ang magsisipang galing sa silanganan at sa kalunuran. At magsisiupong kasama ni Abraham, at ni Isaac, at ni Jacob, sa kaharian ng langit. Datapuat ang mga anak ng kaharian ay pawang itatapon sa kadiliman sa labas. Diyan na nga ang pagtangis at pagngangalit ng mga ngipin. At sinabi ni Jesus sa centurion, Humayo ka ng iyong lakad, at ayon sa iyong pagsampalataya, ay gayon ang sayo'y mangyari. At gumaling ang kanyang alila sa oras ding yaon. At nang pumasok si Jesus sa bahay ni Pedro, ay nakita niya ang biyanang ng babae nito na nararatay dahil sa lagnat. At hinipo ang kanyang kamay, at inibsan siya ng lagnat. At siya'y nagbangon at naglingkod sa kanya. At nang kinahapunan, ay dinala nila sa kanya ang maraming inaalihan ng demonyo. At pinalayas niya sa isang salita ang masasamang espiritu at pinagaling ang lahat ng mga may sakit. Upang matupad ang sinabi sa pamamagitan ng propeta Isayas na nagsasabi, Siya rin ang kumuha ng ating mga sakit at nagdala ng ating mga karamdaman. Nang makita nga ni Jesus ang lubhang maraming tao sa palibot niya, ay ipinagutos niyang tumawid sa kabilang ibayo. at lumapit ang isang eskriba, at sa kanya ay nagsabi, Guro, susunod ako sa iyo saan ka man pumaroon. At sinabi sa kanya ni Jesus, May mga lungga ang mga zora, at may mga pugad ang mga ibon sa langit. Datapuat ang anak ng tao ay walang kahiligan ang kanyang ulo. at ang isa naman sa kanyang mga alagad ay nagsabi sa kanya. Panginoon, tulutan mo muna akong makauwi at mailibing ko ang aking ama. Datapwat sinabi sa kanya ni Jesus, Sumunod ka sa akin, at pabayaan mong ilibing ng mga patay ang kanilang sariling mga patay. At pagkalulan niya sa isang daong, ay sinundan siya ng kanyang mga alagad. At narito, bumangon ang isang malakas na bagyo sa dagat. Na anupat inaapawan ang daong ng mga alon. Datapuat siya'y natutulog. At nagsilapit sila sa kanya, at siya ginising, na sinasabi. Panginoon, iligtas mo kami, kami mga mamatay. at sinabi niya sa kanila, Bakit kayo'y nangatatakot o kayong kakaunti ang pananampalataya? Nang magkagayoy nagbangon siya at sinaway ang mga hangin at ang dagat. At humusay na totoo ang panahon. At ang mga tao ay nangagtaka na sinasabi. Anong tao ito na maging ang mga hangin at ang mga dagat ay nagsisitalima sa kanya? at nang siya'y makarating sa kabilang ibayo sa lupain ng mga gadareno. Ay sinalubong siya ng dalawang inaalihan ng mga demonyo na nagsisilabas sa mga libingan. Natotoong mababangis na anupat sino may walang makapagdaan sa daang yaon. At narito, sila'y nagsisigaw na nangagsasabi. Anong aming ipakikialam sa iyo, ikaw na anak ng Diyos? Naparito ka baga upang kami iyong pahirapan, bago dumating ang kapanahunan. Sa malayo sa kanila ay may isang kawa ng maraming baboy na nagsisipanginain. At namanhik sa kanya ang mga demonyo na nangagsasabi. Kung kami palalayasin mo, ay paparoonin mo kami sa kawan ng mga baboy. at sinabi niya sa kanila, Magsiparoon kayo. At sila'y nagsilabas at nagsipasok sa mga baboy. At narito, ang buong kawan ng mga baboy ay nangapadaluhong sa bangin hanggang sa dagat. At nangamatay sa tubig. At nagsitakas ang mga tagapag-alaga ng mga yaon. At nagsitungo sa bayan at sinabi ang lahat ng mga nangyari. At ang kinahinat na ng mga inalihan ng mga demonyo. At narito, lumabas ang buong bayan upang sumalubong kay Jesus. At pagkakita nila sa kanya, ay pinamanhikan siyang umalis sa kanilang mga hangganan.